Hello guys, uh, dito tayo sa Barangay Gulod. Naimbitahan tayo ni Kagawad na pumunta rito dahil may nakita ang gumagala-galang cobra dito. Yan, hanapin natin siya para mapanatag ang kalooban ng mga tao rito. Tara! Hanapin natin siya. Maghanap tayo ng bakas. Ay ko. Guys, uh, dito naman tayo. Tingnan natin sa parting Bye guys.
Yan guys. Isang manok na naglilimlim lang pala ito. Hanapin pa natin sa iba. Manok lang, naglilimlim. Huwag natin gambalain. Yan guys. Di pa tayo nakakita ng ano, bakas ng ahas dito. Ng cobra. Ng baboy. Yan. Guys, yan. Yan guys, oh. Yan. Balat ng ahas yan guys. Yan guys, balat ng ahas. Kaso, hindi siya cobra. Ito ay ahas, tulog lang, ahas bahay lang to. O wolf snake. Yan. Siya naman, hindi siya makamandag. Ang mga kinakain niya lang, mga insect. Yan, insect ang kinakain nito. Madalas na makita sa mga bahay. Wala. Hanap pa tayo. Baka andito pa yan. Yan guys, ngayon, <clears throat> wala tayong nakita guys. At sinabi natin sa kanila na patawag na lang tayo uli kung may mamatan sila uli. Kasi ngayon, hindi natin sila natagpuan. Baka naggala-gala muna yun. Wala rito sa lugar dito eh. Kaya babalikan natin to. Patawag na lang kayo uli kayo. Kaya kung kayo may kailangan kay Jhoemac Cobra, nandito lang po. Tawagin nyo lang. Yan. Sige po. Bye-bye.
Audio Jungle.